Kinahalan maging pusasan ang dinakpan, panalitan og ang polis doon na siya madakpan, babay o lalaki, matanoon o idaran. kinhanglan bang iyag yung butangan o pusas ang duha ka mga kamot? O sa magingon sa ato ang balaon? Sumapa sa Rule 113, Section 2. sa Revised Rules of Criminal Procedure, ang ikinahanglan lamang ang gitawag og act actual restraint. O ta og actual restraint. Ang mahinungdanon lamang nga puwersa ang himuon sa pulis o uban pang matang sa law enforcer sa pagdakup sa iyahang dakunon o kutob sa mahimo wa kinahanglana ang gitawag og violence o unnecessary force. padalitan ron idaranah nobinte 9 anyo sang idad daga tobang og kaso lut sa nagwaran kinahalan pabandan pusasan dilina tuduk kang ingun sabalaod basa dilit na kinahanglan di na kinahanglan pang pusasan umuhimu og mas bugat nga pamaagi ang law enforcer aron dakpon ang subject nga dakunon